Oo, oo, yan. Abe ko, ini karang kalupa kong masya sa buntok, abe ko. Ito nga pala yung nakaraan linggo na nangyari sa akin, abe ko. Anang kasakit kasakit, abe ko. Sa mga hindi mahilig uminom ng tubig dyan kagaya ko, abe ko, o yan, ganyan ang mangyayari sa inyo katulad ko, abe ko. Tignan nyo naman, hindi nyo maipinta yung pagmumukha ko, abe ko, dahil sa sobrang sakit ng aking tagiliran, abe ko. Dahil nung linggo umuwi kami ng Manila, abe ko, pagdating namin doon, kumain agad ako ng crispy pata, abe ko. At pagkatapos kong kumain, abe ko, konti lang ang ininom kong tubig, tapos natulog na agad ako, abe ko, hindi ako natunawan ng kinain, abe ko. Tapos nung paggising ko, abe ko, kumain na naman ako ng french fries, pancit canton, at saka corned beef, abe ko. Matataba na naman yung kinain ko, abe ko. Tapos konti na naman yung ininom kong tubig, abe ko. At pagkatapos ko nga kumain, tapos nakipag-inuman na ako sa labas, abe ko, nakatatlong stallion yata ako, abe ko. Anong pagkatapos ko nga pala nakipag-inuman, abe ko, umuwi ako, tapos kumain na naman ako ng kanin, tapos hindi na naman ako uminom ng tubig, abe ko. Sa madaling salita, hindi ako natunawan, tapos uminom pa ako ng alak, tapos puro matataba pa yung kinain ko. Kaya ayan, paggising ko, ang sakit-sakit ng aking tiyan, abe ko. Kaya dali-dali na ako nagpadala sa ospital, abe ko. Kaya payo ko sa mga manginginom katulad ko, dapat palagi kayong umiinom ng maraming maraming tubig, lalong-lalo na yung pulutan nyo, bulalo at saka crispy pata, abe ko. Kung ayaw nyong maranasan yung naranasan ko, abe ko, talagang alina ako man masainsing, abe ko. Pero itong naranasan ko dahil sa sobrang sakit talaga, abe ko, talagang nagpa-emergency na agad ako, abe ko. Kaya sa mga nakapanood nito, abe ko, iwas muna kayo sa alat at saka sa alak, abe ko, dahil kung ayaw nyo magastos yung pabulan yung sweldo kagaya ko, abe ko. Kahit bawal mag-video dito sa hospital, nagpa-video ko kahit gulong lang, abe ko, para mapaliwanag ko sa inyo kung gaano kasakit talaga itong naranasan ko to, abe ko. Kaya hindi naman bawal uminom ng maraming tubig, abe ko. Kaya ang gawin nyo, uminom na kayo ng uminom ng maraming maraming tubig, abe ko, kaysa sa alak ang iniinom nyo lagi, abe ko. Ayan nga yung kinalabasan ng aking C T scan, abe ko. Bala mo yata ating kong stone keng kidney, abe ko. Eh nakman magbato, mika bato ko, abe ko. Sana aline mo bato ita, sana taklane mong lelinto, abe ko. Baka rita eh masyadong masakit, abe ko. Kaya payo ko kaya kayong pakainom-inom yung danuman po, miwas ko kayang malatampo kayang alak, abe ko. Kaya magpa-check up kayo, abe ko, dahil dem pera nga rin ay naman dalang mate, abe ko. Huwag kayong matakot magpa-check up, abe ko. Habang tumatanda tayo, lumalabas yung mga sakit natin, abe ko. Kaya ingat po kayo lagi, abe ko. God bless. Thank you. Bye.